Mga katrops, welcome back ulit kayo sa Akib Channel Sports React P H at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinasabing rason bakit sunod-sunod ang pagkatalo ng San Antonio Spurs ngayong season. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers kontra sa New Orleans Pelicans. Matapos nga mga katrops, na matalong muli ang San Antonio Spurs sa kanilang huling game laban sa Minnesota Timberwolves ay bumagsak na nga sa three wins at seventeen losses ang kanilang kasalukuyang record ngayon kung saan sila na nga ang worst team sa standings ng Western Conference. Bukod rin nga dyan ay sila rin naman nga ang pumapangalawa sa may worst record sa buong N B A ngayong season tabla sa koponan ng Washington Wizards, at ang mas masakit pa dyan mga katrops, ay umabot na nga sa fifteen game ang kanilang losing streak kung saan malapit na nga nilang mabasag ang record ng kanilang prangkisa pagdating sa may pinakamahabang pagkatalo sa history ng San Antonio Spurs. Kaya marami na nga sa kanilang mga fans ang naguguluhan na bakit nga ba sunod-sunod na ang kanilang pagkatalo sa kanilang mga nakalipas na laro sa kabila ng pagkakaroon nila ng isang Victor Wembanyama. Well, ayon nga sa ilang mga N B A analysts, bagamat man nga parating nakakasabay ang Spurs sa kanilang mga nakalipas na laro ay parati pero naman nga silang kinakapos sa dulo ng mga ito. Yes, hindi nga nila kayang mag-close out ng kanilang mga laban gayong palagi nga silang nag-i-struggle sa fourth quarter. Kaya dahil nga dyan ay kailangan nga talaga ng kanilang team ng at least isang point guard o D K ng isang veterano na kayang mag-guide sa kanilang mga batang manlalaro lalo na kay Wembanyama sa mga crucial minutes ng kanilang laban ngayong season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers kontra sa New Orleans Pelicans.
Gaya nga mga katrops, nang inaasahan naging mainit nga agad ang simula ng kanilang laro na inumpisahan ng maagang paglamang ng Lakers gamit ang kanilang matinding depensa sa ilalim ng basket at sa pag-init ng shooting ni D'Angelo Russell. Ngunit sa kasamaang palad ay madali rin naman nga itong nahabol ng Pelicans at nakalamang pa sila matapos magsunod-sunod ang turnover at mga malalamyang play na ginawa ng mga players ng Lakers. Pero sa kabila nga niyan ay naging dikit pa rin naman nga kahit papano ang kanilang laro salamat sa mainit na shooting ni Austin Reaves. Pero sa pagpasok ng second quarter ay dito ulit nga umarangkada ang Lakers nang magpakawala si LeBron James ng sunod-sunod na three-pointer para lamamang ulit sila ng double digit. Subalit matapos lamang nang ilabas si LeBron James ay nagkaroon na naman nga ng oportunidad ang Pelicans na maibaba ang kalamangan ng Lakers nang gumawa ng scoring run ang Pelicans sa pangunguna ni Brandon Ingram at C J McCollum na mas naging agresibo na sa pagsalaksak sa ilalim ng basket. Sadyang matapos lamang nang bumalik si LeBron James sa loob ng court ay bumalik ulit nga sa double digit ang kalamangan.
At this time nga ay pag-drive naman parati sa ilalim ng basket ang kanyang ginawa para mabuhat ang Lakers na sinabayan rin naman ng pag-init na ng shooting ni Taurean Prince na siyang rason bakit lamang ng thirteen points ang kanilang team sa halftime.
At sa pagpunta nga mga Katrops, ng second half ay sinubukan ulit nga ng Pelicans na humabol sa kanilang laro gamit ang kanilang mga ginawang adjustment sa opensa at depensa sa pangunguna ni Brandon Ingram, ngunit hindi pera naman nga ito naging sapat para makuha nila ang panalo matapos mat-take over muli sina LeBron James at Anthony Davis na sinabayan pa ng pag-init ng shooting ng halos lahat ng mga players ng Lakers na siyang rason ng paglobo na ng kanilang kalamangan hanggang sa pagtatapos ng kanilang laro. Kaya sa pagkapanalo nga mga Katrops, ng Los Angeles Lakers sa kanilang game ngayong araw laban sa Pelicans ay pasok na nga sila sa finals ng in-season tournament kung saan makakalaban nga nila dito ang mainit-init na kupunan ng Indiana Pacers. So yun lang nga mga Katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.